Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ay, share ko naman po sa inyo ngayon yung mga bougainvillea natin na napabayaan talaga. Kunwari, ng ibang bansa kayo, kaya sa farm ninyo, kaya sa likod ng bahay ninyo, talaga napabayaan nyo siya ng 1 year o kalahating taon. Kung paano natin aayusin, kasi tamang-tama ngayon, ayusin natin ngayon, tagulan, para pagdating ng medyo nagtatagaraw na, talagang mamumulaklak na. Ay tuturo ko sa inyo kung paano yung gagawin natin na pinakamagandang paraan at ito talaga ang tamang paraan para mapaganda natin. Kung nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Ito kagaya dito. Ito, Aussie Gold. Makita niyo yung damo. Talaga ito, napabayaan ko ito. Hindi ko siya napansin nando sa likod ng garden namin. Gagawin natin siya na ganito. Kapres. Ganyan. At pabubulaklakin na rin natin na ganyan. Pag namulaklak siya, ganyan. Ganda ng bulaklak. Ganyan ang trim niya. Kasi kung talaga napabayaan nyo, ganito ang mangyayari sa kanya. Yung mga dahon niya nagyayelo. Halos wala siyang usbong, nakita nyo yung mga dahon niya, oh, sira-sira. Ito yung dati yung pinagbulaklakan niya, oh, pero hindi siya naging maganda kasi nga dapat matagal na napabayaan. Eh, pero sayang kasi malaki na yung puno niya. Diba? May nakamahalaga sa kasi sa bougainvillea, ganitong malaki na yung puno. Nakita nyo, kahit nag-usbong siya, mga nagyayelo yung mga dahon niya. Ito, tanggalin natin dito kasi mahirap linisan. Yung isa nga dito sa puno. Tanggalin natin dito. Yeah. Ito pa. Tanggalin natin dito. Hindi makita, no? Daming damo, no? Saka natin lilinisan kasi ito, may tinik, eh, sasahid sa kamay natin. Dapat malinis yung puno para pag naglilinis tayo, hindi tayo matitinik. Ayan, malinis na, di ba? Ngayon, tanggalin natin yung damo <laughs> ito. Tingnan nyo, ah. Daming damo. Ayan, ah. Napabayaan ko ito, eh. Eh, hindi mo maialis na meron din ganyan sa amin. Eh, kayo, kung napabayaan ninyo, pagkaraan, gusto ninyong pagandahin, ganito ang gawin nyo. At saka nagaganda siya. Ayan. Ito, nagyayelo yung dahon. Di ba? Nagyayelo yung dahon. Kasi yung lupa niya, sa kinatagal-tagal, na ganito na. Oh. Iba na yung lupa niya. Pagkaraan, papalitan natin yan. Pero, gagawin natin, puputulin muna natin dito para maging ganito. Gumanda siya. Putulin muna natin dito. Huwag kayo matatakot magputol. Putulin lang natin. Sagarin na natin ang putol para Gumanda siya. Para mag-usbong siya ng panibago. O, ganyan lang ititira natin. No? Siyempre, pagka yan nag-usbong, bibilog dyan, sasabayan natin ng trim, mapapaganda natin ang gusto, di ba? Ito ngayon, palitan natin ang lupa. Kasi talaga maganda, hindi na maganda yung lupa. Ayun na yung mga damo niya. Iba na. Gagawin lang natin dyan, basta gusto natin pagandahin. Pero bago tanggalin ka, ganituhin nyo muna. Kasi nakadikit na yan. Kaya may lalim na ng bawas. Oh. Tanggalin natin dito. Ayan. Ngayon, bawasan natin ang lupa. Konti lang naman. Bawasan natin itong mga lupa natin. Hindi na maganda ito. Hindi na fertile ito. Alam niyo, pagka ganito yung lupa niya, pagka kaya siya laging basa yan, oh. Hindi na bumababa yung tubig niya kapag nagdilig kayo. Kaya hindi na siya makapag-ugat ng marami. Makita nyo, hindi na maganda yung mga ugat niya. Dapat ito yung malalaki ang ugat eh, yung mga press na press. Ganyan-ganyan ninyo lang. Bawasan pa natin ng konti. Ito yung mga ugat niya, yun ang maganda. Pero dito yung maliliit na to, ito parang, ayun o, nakita nyo, parang nabubulok oh. Parang nabubulok yung ugat niya dyan. Kasi nga hindi nga natutuyo. Ganyan ang bougainvillea, ayaw niya ng ano, sobrang matubig. Bawasan pa natin. Ayan, natin niya yung dulo niya, oh. Sira oh. Sira yung ugat niya, ayan. Wala na. Oh. Nababad kasi sa tubig. Ganyan natin. Hindi naman natin uubusin. Eh, bago gulat kayo sa resulta nito, dapat sana mga press na press yan, di ba? Ito yung lupa natin, tanggal natin, oh, marami din. Hindi natin isasali ito, iwalay na natin. Kasi dati, alagang-alagaan nyo, lagi nyo nadadamuhan, nakuan, eh kung napabayaan, talagang ganito ang mangyayari. Lahat naman ng halaman, ganyan, pag napabayaan natin, hindi siya gumaganda, di ba? Walang abono, hindi natin naasikaso yung lupa niya, tinubuhan na siya ng maraming damo, marami na siyang kaagaw sa sustansya, hindi pa natin naabonuhan. Ganyan ang mangyayari. Ang gagawin lang natin, lalagyan natin ng ano ito, panibago na lupa, rice hull. Yan ang malaki ng kulang eh.
I-testing natin kung pwede na. O ayan, tama-tama na, di ba? Eh, ganyan lang natin. Punuin na natin para ano eh. Ito, ibababa pa naman ito pag nadiligan. Ngayon, pagka ganyan mga bagong lagay ng ipa, at nagbawas tayo ng lupa, dapat madiligan. Para mabasa, sumama na yung lupa natin ito dun sa lupa niya doon. Dapat madiligan lang ng husto. Kukunin ko lang yung pandilig. O, ganun lang ang gagawin natin doon sa mga bougainvillea natin na talagang yung napabayaan natin. Maraming ganyan na mga bougainvillea. Pagka nailagay natin sa santabi, napabayaan natin, dadamuhin yung lupa niya, kukunti ng kukunti. Pagkaraan yung damo, agawin niya yung sustansya ng lupa. Eh, wala nang makakain yung bougainvillea. Ganyan ang mangyayari, nagyayelo yung dahon, pagkaraan hindi siya nag-uusbong, saka hindi rin siya mamumulaklak talaga. Yun ang pinaka tamang paraan na gagawin para mapabalik natin, maparecover natin agad yung mga bougainvillea natin sa panahon ng pamumulaklak. Kuha na siya, makapal na yung dahon niya na ganyan. Kahit na yung mga bougainvillea niyo, malaki man yung puno niya, maliit pa lang, o kahit maliit pa lang, yun lang ang gagawin ng iba. Kasi kung gano'n na yung lupa, kahit na abunuhan natin na abunuhan, wala na rin kasi ano, talagang hindi na tatanggapin yung abono noon. Pangit na yung lupa. O, ganun lang gawin ninyo doon sa mga napabayaan. Alam ko na maraming ganyan yung napapabayaan nyo na bougainvillea, pero mahilig kayo dati na wala hilig nyo pagkaraan. Gusto nyo na naman parecoverin. Ganyan lang ang gagawin ninyo. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng mga video ko. Bye-bye!